Daw, sabi ng ano.
Masaya.
Uh, subaybay ng aming uh, uh, movie this coming.
Sabi niyo, sir.
Napakasaya.
Ah, huwag niyo kalimutan na uh, subaybay ng aming uh, movie this coming next next year. Ganda, no? Simple lang. Yung, yung pelikula natin. Ano? Gawa ko ko magpelikula. Ano? Hanggang sa huli. Meron pa yan.
Photo vlog. Vlog po tayo ngayon. As you can see, may mga tao tayo kasama, mga guests natin galing pa sa iba't ibang lugar.
えええええ。
Okay, okay. <laughs> Pero authentic daw, sabi ng ano. Sabi ng cameraman ko, pasensya na, tatanga-tanga ako. Daddy, ano mo masasabi mo, Daddy? Ay, tingin ka lang sa camera, Daddy. Ano masasabi mo sa birthday?
Masaya.
Gaya nga na, gaya nga na sabi ni Daddy, masaya daw. Cake. May mga ano po tayo ngayon, uh, yung special guest po natin, galing pa po ito ng Muntinlupa. Ano masasabi niyo, sir?
Napakasaya.
Ano po ang birthday wish niyo po?
Ang birthday wish ko ay sana humaba pa ang buhay. <laughs>
Tama yun, haba pa po ang buhay namin lahat. Lahat po tayo, haba pa yung buhay. Kaya ngayon, pasensya na kayo, medyo mainit pa eh. Hinihintay pa namin yung mga special, ibang uh, guest na manggagaling sa Mandaluyong. So, sakto lang to. Pagdating na, pagdating nila, lasing na kami. Oo. Lasing na, ano po ba masasabi niyo, sir? Sa bagong ano ni Rio?
Ah, uh, nangangamoy bambangan.
Buhay ng gangsta, buhay ng gangsta.
<laughs> Nanganga, nangangamay ano?
Bengbangan.
Ah, bang bang. Di, yung, yung po ba yung chocolate?
Chocolate.
Yung pala, yung uh, tinutukoy po namin na bang bang ay yung chocolate na nabibili sa tindahan. Hindi po yung iniisip nyo. Yung iniisip nyo masama. Oo, oh, ano, ano sir?
Yung gawa ng Indonesia, medium, bang bang.
Bang bang? Ako. Hindi ko pa siya natitikman na to susubukan, pero sana, sana may magpadala po ng sample para dito sa amin.